Corsa Platinum R twenty-six sa Takara Tires. So isang tire sealant tsaka tire valve na kasama. Pala to ni Missus R K. Alfonso. What's up mga repa? Uh, ayan. Bali, ngayong araw, uh, tinanggal na natin tong gulong natin sa motor. Ayan, yung R B five mags natin. Uh, bali, ngayong araw, uh, pakakabitan na natin to ng bagong gulong. Ayan. So kung nakita nyo yung post ko na nakaraan sa page ko, uh, yung gulong natin sa likod, puro bitak na. Kaya hindi ko na siya nagamit ng isang linggo. Ayan, isang linggo na ako nagko-commute. So, ayan, pa-, pakakabitan natin ng bagong gulong. Pala, itong gulong pala natin ngayon ay Corsa Platinum R twenty-six. Uh, ang size niya ay eighty eighty tsaka ninety eighty. Ayan. Tapos, uh, meron na rin siyang kasamang, uh, tire sealant tsaka tire valve. Ayan. Bali, isang gulong, isang tire sealant tsaka tire valve na kasama. Bali, itong gulong pala natin, uh, na-order pala to sa Takara Tires sa online shop nila sa Shopee. So, dahil hindi na natin maibiyahe yung motor, kaya no choice kundi bumili na lang ng gulong online. Tapos, dadalhin na lang natin ito mamaya sa Takara Tires sa branch nila na malapit sa amin. So, tara, pakabit na natin to. Let's go! Shoutout kay Kuya Gerald. Ayan, sa ating driver ngayon papunta ng Takara Tires. So ayan mga repa, nandito na tayo sa Takara Tires. So ayan, bali pang-anim tayo. Ang daming nakapila. Pang-anim tayo. So dala lang natin yung gulong natin. Tapos etong mga to, ayan, yung mga motor nila. Hanggang dun sa harap.
So ayun mga repa, nakarating na nga tayo dito sa branch ng Takara Tires na malapit sa amin. Located nga pala dito sa one Medel Street, Signal, Taguig City. Pwede nyo ring i-search sa Waze or sa Google Maps itong address nila. Madali nyo lang makikita itong shop nila dahil nasa kanto lang ito ng Medel Street. Bali ito nga pala yung mga available na gulong nila. Meron din silang Corsa, Pirelli, Eurogrip, meron din Quick Tires. Pwede rin kayo magpa-pre-order kung sakaling wala dito yung hanap nyong gulong mga repa. Bali nakapila na nga pala tong mga gulong natin, tamang hintay lang tayo. Siyempre habang naghihintay tayo at medyo makapal ang aking mukha, tamang kwentuhan muna ako sa mga customers dito. Kanya-kanya kaming batuhan ng experience sa mga nagamit naming gulong. Nung una nga pala, ito si kuya hindi makapili kung anong gulong yung ipapakabit niya sa kanyang motor. So nung nakita niya yung gulong natin na Corsa, parang nagbago yung isip niya. Corsa na lang din daw ipapakabit niya. <laughs> Sa gantong pagkakataon talaga mahirap mamili ng gulong kung ano ba talagang dapat mong gamitin. Lalo na magtatag-ulan ngayon kaya napili ko tong Corsa R twenty-six dahil makapit siya sa wet and dry. Nakakatuwa lang isipin na kahit hindi kayo magkakakilala, nagkakaintindihan kayo basta pagdating talaga sa motor. <laughs> Yung akala mo makakatipid ka kasi may motor ka, pero akala mo lang talaga yun. <laughs> Pagdating sa gulong mga repa, mahirap isugal yung mga gulong na pudpud na, yung mga may bitak na. Para din sa safety natin yan, kaya ako hindi ko na talaga ginamit yung motor ko. Bali ito nga pala si Kuya Ariel mga repa, yung motor na niya yung ginagawa ngayon. Siyempre, papapalitan na rin niya ng gulong sa likuran. Ayun lang mga repa, uh, update lang tayo. Uh, bali, ito kay Kuyang Mio i one two five na yung sunod. After nito, yung sa atin na. Kaya mapapakabitan na natin. So, ayan, let's go. Shout out kay Kuya Ariel. Sa kanya yung Mio i one two five na dilaw. Ayan. Kuya. Uwi pa ng Cavite. Alfonso. <laughs> Ah, Alfonso. Ah, okay. So, ayan na yung gulong niya. Maxxis. Pagkatapos gawin yung motor ni Kuya Ariel, pwede na siyang makasibat. O, di ba? Ganun lang kabilis, sana all. At ito na nga yung pinakahihintay natin mga repa, makakabitan na ng bagong gulong yung mags natin. Ang disadvantage nga lang pala ng ginawa ko dahil nga dala natin yung bagong gulong, magbabayad tayo ng labor para sa installation. Pero kung magwo-walk-in ka lang sa shop nila, libre na yung installation syempre.
Ayan, bali, ito na yung gulong natin mga repa. Uh, naikabit na yung Corsa. Ito yung eighty eighty sa harapan. Bagong pito. Tapos, ito yung sa panglikuran natin, yung ninety eighty. Ayan. Okay naman yung pagkakakabit nila. So, pwede na tayong umuwi. Tapos, kabit na natin ito sa motor. So, let's go. So, okay naman yung pagkakakabit nila. Uh, siguro, lilinisin na lang natin tong gilid, babalawan natin. Tapos, uh, tsaka natin ikakabit to sa motor. So, bago natin pala ikabit to sa motor, may gagawin muna ako dito sa gulong na to. Siguro, uh, next vlog na lang siguro yon. Kaya hanggang dito na lang tong video na to. So, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na vlog, maraming salamat. Ride safe. Peace.